Ganto naman yung setup ng room dito sa accomodation. Bali dalawa bawat kwarto. At dahil kararating nga natin mga idol, syempre tanggalin na natin kung ano man yung laman ng maleta para maiayos natin yung mga closet natin. At yung mga baon nating mga pagkain at mga gamit ay mai-set up na natin. At yung kwarto mga idol, meron ding C R sa loob kaya hindi ka nalalabas ng hallway para maligo. Gumamit nga pala ako nito mga idol. Tawag dito vacuum sealer bags mga idol. Para sa ganun i-compress niya yung mga damit, yung mga bulky na mga dala mo, i-compress niya mga idol. At makakasave ng space doon sa loob ng maleta. Pagbukas mo ng skylight ng kwarto mga idol, ito naman yung tanawin mo. Yan. Makikita mo yung labas at yung tambayan ng mga tropa. Nagkukwentuhan sila doon, parang may tagay-tagay, ganon. At siyempre alam mo na parang mga nasa Pilipinas lang.
Tapos kumain na ako, let's go na.
Ang ganda ng weather ngayon mga idol. Tapos pag lumabas ka ng accomodation, ito naman yung makikita mo. Yan, yung tambayan, medyo maluwang din. Pwedeng mag-jogging-jogging dyan. Kung may bola ka, pwede kang mag-dribble-dribble dyan. Pwede kang mag-exercise dyan sa labas ng accomodation mga idol. Tapos mga idol, paglabas mo ng accomodation, kalsada na yan. Maraming nagbabike dyan, maraming nagja-jogging at may mga ilang sasakyan din dumadaan dyan. Yung setup mga idol is mapuno, kaya maganda, presko siya. Dito naman tayo sa kitchen mga idol. Ganito yung setup ng kitchen namin dito.
Ito, oven to, oven. Ano ito, ang mga rice cooker mo. Ito, labahan. May ilang table dito. Tapos may ref. Kung anong laman ng ref dito. Ang laki-laki. Ah, pambihira. Sa buong pakwan lang pala laman eh. Nakarep pa.